Sipag naman ang mahal ko.
Yung maliit mo.
Sipag. Dalawa ang trabaho niyan. Dalawang company. Sekretary yan. Ganyan siya kasipag. At syempre, yung sahod niya, buong buo sa akin yan. Kaya lang, unti-unti niya rin hinihingi.
<laughs>
Minsan, abono pa ako. Pero salamat pa din. Mahal, pwede maglambing.
Oh.
Bagong shoes. Grabe ka, bagong ligo ka lang, ang sungit mo ha. Porkit ba bagong ligo ka, ako, dalawang araw ako walang ligo, susungitan mo ako.
Mm.
Ha? Pag bagong ligo ako, habol ka ng habol ha. Kung makakalabit ka, wagas ha. Oh. Ano, wala man lang bonus, umagang umaga. Wala man lang ano ha. Yan, kailangan sasabihin pa.